Good evening muli. Welcome muli sa B P T V. Um, patuloy tayo sa pagbigay ng Livegood uh, tutorial. In tonight's video guys, ang topic natin is, is Livegood legit or a scam? I'm sure marami na kayo na panood na videos patungkol dito at uh, naisipan ko magbigay ng opinion tungkol dito sa uh, Livegood. Okay? So kung bago ka pa lang guys, uh, don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated dito sa ano natin. Okay, proceed na tayo guys. Hanggang ngayon, one year na halos ang, in fact, one year na ang Livegood. Nag-celebrate sila noong December thirteen. Ang Livegood ay nag-exist na as a company for one year. Okay? Pero hanggang ngayon, marami pa rin mga tao, lalo na sa mga bagong membro dito sa Livegood, ang nagtataka or still wondering kung is Livegood legit or a scam. Base na rin sa kanilang mga personal experience dito sa company and that of their families and friends na na-involved na sa Livegood. Okay? So, in fairness to the company at sa C E O na Ben Glinsky, ang Livegood ay isang legit company. Okay? Doing a legit e-commerce business dealing in health and wellness. Sa nakita niyo sa picture guys, maraming produkto ang Livegood. Yun nga lang, dito sa Pilipinas ay hindi natin masyadong maramdaman dahil bihira lang ang tao nakapag-order nito at nakatikim, nakatry sa mga produkto ng Livegood. Okay? Dahil Livegood has halos uh, ang business model niya ay kakaiba sa lahat ng mga existing products. Unang-una, e-commerce business itong Livegood. Meaning, nagbibenta sila ng produkto through online, through computer. Kung mag-order kayo, just click ordering sa computer at i-deliver ito kahit saan dato, dako ka man sa ang banda sa buong mundo. Livegood is in service throughout more than two hundred thirty countries around the world. So, kahit saan ka dito, through your computer, you can order the products. Okay? So, marami din ang nakatingin na sa, sa produkto at based on the comments, marami na rin ang mga nakagusto sa Livegood na ito'y napagandang high quality products, health products. Okay?
Yun nga lang, ang Livegood is maraming kombinasyon. Unang-una, ito ay uh, health supplement products uh, producer and distributor. Okay? So, yan yung isang business model niya based on e-commerce. Okay. Pangalawa, ang Livegood is a networking company. It's also operating a networking business doon sa mga affiliates na gustong mag-member dito sa Livegood. At pangatlo, itong uh, Livegood is a membership club business. Meaning, kung gusto mong makapag-avail ng mga uh, mababang presyo ng mga produkto sa Livegood, ay kailangan mong magpa-membro. Okay? And as a member and affiliate, nagbibigay sila ng compensation. Mayroon silang sariling compensation plan para doon sa mga sumali sa Livegood through networking. Okay? So, parang tatlong business model itong Livegood. So, bago siya, para sa iba, halos pwede kang sumali sa Livegood in whatever way. Pwede kang bumili ng produkto na mura. Pwede kang sumali sa uh, uh, networking business nila, meaning wala kang involvement doon sa products. Nag-ano ka lang, sumali ka as an affiliate promoting Livegood business. Alright, while at the same time, kailangan ka ma-maintain ng yung subscription monthly to keep your uh, business active. Okay? Dito sa atin sa Pilipinas, ang involvement ng mga tao na pumasok sa Livegood ay hindi sa pamagitan ng produkto. Dahil ang pag sumali ka, wala ka namang produkto na makuha. Wala ka produkto makukuha. Kundi, meron ka lang access sa ano nila, sa e-commerce business nila. Pwede ka mag-promote ng kanilang website na nagbibinta ng ano, at kung may bumibili doon, ay meron kang commission. Okay? But most of the time, ang mga tao dito ay kikita sa pamagitan ng ano, pa recruitment. Okay? Yun ang main business sa uh, Livegood dito sa Pilipinas. Recruitment. Dahil kay at, at sa networking. Dahil kung talagang ginagawa mo itong actively networking or actively recruiting members into Livegood, bawat isang tao na maipasok mo ay babayaran ka ni Livegood ng twenty-five U S dollar. Okay? Doon sa mga magbayad ng forty-nine ninety-five dollars. So, diyan ka kikita. For every person, babayaran ka ni Livegood ng twenty-five dollars. So, kung naka-isa ka, meron kang twenty-five dollars. Kailan mo makuha ang ano mo?
within a week. So meron kang apat katao, you will get one hundred dollars by next week. So yan ang kitaan sa Livegood. Okay. Now dito sa Livegood ay meron sinasabing the fast way to do the business or the slow way. Ang fast way is to get involved with active recruiting. Meaning talagang mag-recruit ng recruit ka, and for every person na may sali mo, meron kang twenty-five dollars. So at the end of one week, depende sa number of persons na ipinasok mo, doon ka kikita. Okay? And then eventually, magkaroon ka ng monthly income. Dito sa Livegood, meron tayong six to seven ways of making income. Okay? Hindi ko na isa-isahin ang income, uh, strategies ng Livegood dahil marami ng videos tungkol dyan. Ang anuhin ko lang is just enough to mention na meron ang Livegood na kitaan. Okay? At meron silang sinasabi na slow way. Ano ba ang slow way sa Livegood? Ang slow way is mag-sign up ka lang sa Livegood and then you just don't do anything. Kikita ka pa rin through spillover matrix bonus. So, paano ba yan? Pag sumali ka sa Livegood, ay member ka na sa Livegood at entitled ka na makatanggap ng uh, remuneration sa pamagitan ng kung magkaroon ka ng spillover uh, downlines. Meaning, system will make arrangements para magkaroon ka ng downlines base doon sa mga ginagawa ng mga uplines. Kung masipag ang uplines mo, then marami kang downlines na mailagay dahil ang bawat isa is only allowed to have two downlines in the matrix. So kung ang isang member ay nagpapasok ng marami, halimbawa apat, dalawa lang ang directly mapunta sa kanya at ang iba ay mapunta na doon sa mga downlines niya. Okay? So over the years and months ay mag-accumulate yun at bawang isa, bawat isa katao na under sa matrix mo ay babayaran ka ni Livegood ng two point five percent doon sa mga binabayad nilang monthly, which is zero point two five dollars per person na nandun. Meaning kung may apat ka, may one dollar ka at matanggap mo yan monthly. Okay? So, now, in saying that, ito ang uh, business model sa Livegood. Okay. Yang sinasabi nilang fast start bonus sa Livegood ay kung actively nag-ano ka, uh, nag-recruiting ka sa Livegood, ay talagang kikita ka. So Livegood in that sense is not a scam. Definitely maraming tao ang tumatanggap ng ano, mga commissions nila sa Livegood, sa production nila. Okay?
At para naman doon sa sinasabing slow way, ito ang naging problema. Dahil isa sa mga ano, isa sa mga uh, recruitment slogan ng Livegood, yan ang mga sinasabi nating man, mga uplines o di kaya mga even si Ben Glinsky mismo na C E O ng Livegood ay merong sinasabi na kikita ka, pwede kang kikita ng two thousand forty-seven dollars even without enrolling anyone sa Livegood. Meaning, what it means is, sasali ka lang, magbayad ka lang ng membership at monthly subscription, wala ka nang ibang gagawin kundi magbayad lang ng monthly subscription at kikita ka na raw ng two thousand. Dahil dito sa dalawang way to make money, yung fast way tsaka slow way, iba-iba ang naging experience ng mga tao na nagpamembro sa Livegood. Okay? Nariyan yung um, few people na talagang ginagawa niya itong pag-actively recruiting sa Livegood. Okay? So, in that sense, kumikita sila siya the, the fast way. Kumikita siya ng fast start bonus. So, every week, kumikita sila ng mga minimum twenty-five dollars hanggang sa hundred dollars. Kung araw-araw at, uh, weekly, monthly, ginagawa niya talaga ang pag-enroll ng mga bagong membro dito sa Livegood. Sila yung upper twenty percent of the membership ng Livegood na kumikita, at para sa kanila, kumikita na sila ng thousands, even iba, millions. At totoo. So para sa kanila, ang Livegood promise is legit. Okay? Legit naman talaga ang Livegood. Depende sa kung ano ang ginagawa nyo. nyo. Pero dahil dito, meron din silang tinatawag na slow way. At ang slow way is, yan yung sinasabing, pumasok ka lang, mag-sign in ka lang, magbayad ka ng membership at monthly subscription at wala ka nang ibang gawin. Maghintay ka na lang ng spillover matrix, bonus mo, income, buwan-buwan. Pero zero zero ang weekly mo rito, pero monthly, kikita ka naman. Okay. Diyan sa slow way, iba-iba ang experience pa rin sa mga tao na nandyan. Sa lahat ng mga naghihintay at hindi actively nag, ano, nag-recruit, sa mga baguhan ay they're still wondering kung totoo ba itong Livegood, totoo ba yung promise na within three months kikita na sila.
So, inaabangan nila yan. So, they cannot decide whether Livegood is legit or scam. Dahil sa experience nila, wala pa naman sila na-experience eh. Meaning, hindi naman sila kikit, kumita, at bago pa naman sila, they cannot expect anything much. But para doon sa mga abangers na naghintay almost for six months, some people even one year, wala namang naging spillover sa kanila. So para sa kanila, nagbabayad sila ng membership, nagbabayad sila ng monthly, at for one year, malaki-laki na rin ang gastos nila. Ngunit wala ni wala ni one dollar na pumasok sa account nila. Lahat ng mga financial report nila doon sa ano nila, back office nila ay puro zero zero. Zero yung weekly, zero din ang monthly. Para sa kanila, kung magsabi sila na scam ang Livegood, then I will not blame them. If you're the one experiencing this, sasabihin mo nga talaga na scam ang Livegood at na-scam ka kasi nag-let out ka ng pera, wala namang bumalik sa'yo. Di ba ganyan ang definition sa scam? Nag-invest ka, pero walang perang bumabalik sa'yo according to the promise. Ano ba ang promise? Nakikita ka ng million-millions at kikita ka, magkaroon ka ng spillover, wala naman naging spillover. At kikita ka na monthly, wala rin, zero din, kasi wala rin namang spillover downlines. So in that experience, sasabihin mo talaga na scam ang Livegood. Kahit mangyari yan sa akin, ganan, ganyan din ang sabihin ko, scam ang Livegood. As far as I'm concerned, dahil yan ang experience ko. Wala akong kinikita. Okay? At hindi totoo yung sinasabi nilang kikita ka ng two thousand forty-seven dollars kahit wala kang ipa- pinasok na kahit isa. Okay? Hindi mo na naranasan yung may pera ka eh. Wala kang pinasok, naghintay ka dahil sabi nila maghintay ka lang. Eh wala namang ano. So para sa akin, scam. So we cannot blame them guys na magsagi, sabi sila na scam. At we cannot blame them also sa marami ng membership sa Livegood na nagbibenta na kanilang accounts dahil para man lang mabawi yung kapital nila. Okay? So don't say anything also doon sa mga taong ganyan ang experience. Dahil ibang experience mo, iba rin ang experience nila. So, so ang labanan na lang dito guys is, ano ba ang experience mo sa Livegood? Ikaw ba'y kumikita na? Kung kumikita ka na ng malaki, well and good. And praise Livegood. Give thanks to Ben Glinsky at give thanks sa mga upline natin dahil meron kang kita. Kung ikaw ay baguhan pa lang, I suggest na anuhan mo muna, i-observe mo muna. Patuloy mong gawin ang pag, um, bayad ng monthly subscription. Malay natin, balang araw magkaroon ka rin ng um, masipag na ano, upline at magkaroon ka ng spillover at kikita ka nga monthly. Okay? Now then, doon sa mga hindi talaga kumikita, nine months na, one year na, I suggest tigilan nyo na guys. This business is not for you. Okay? Tigilan nyo na ang pagbayad ng monthly subscription para hindi naman lalaki pa ang malugi mo. Okay? Ibenta mo yung account mo o kung hindi man, tigilan mo na ang pag ano ng Livegood. Dahil it means something. The fact na wala kang kita, nine months, one year ka na, it means na ang upline mo ay pares sa'yo, na abangers din. At lahat ng mga uplines nyo ay naghihintay din ng spillover. Kung lahat kayo ay maghintay ng spillover, ni walang isa na nag-recruit, lahat kayo walang kita. Okay? So para sa iyo, scam ang Livegood. Okay? Sabihin mo, dahil yan ang experience mo. Okay? So hanggang dito na lang guys ang video kong ito. Hope na kumikita ka nga sa Livegood at wish you luck. God bless us all.